Hello guys! Ngayon, nandito na rin ako. Uh, hindi pa nga ako nakakalayo sa amin. May nakita na ako mga nakatambak-tambak na basura sa labas or appliances na uh, mga nakatambak. Ngayon, may nakita ako mga tao na nagkukulik. Ayun, mayroon silang, kita nyo? Wait, wait, wait. Ah, hindi. Lumayas na. Ayun oh, yung truck na, yung ano na yon, yung uh, ute na yon, oh. Parang nanguha din sila ng uh, mga gamit na tinapon sa labas. Meron din akong nakita na uh, tao na nagtap na na parang nag-check sila ng mga gamit sa labas na ano na na kinuha nila na kailangan pa. Ito oh. Oh, nakikita nyo yan? Oh. Upuan. Ito oh. Ah, uh, sopa. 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 Ayan oh, sopa. <laughs> Sopa. Tapos meron din ako nakita dito. <laughs> Ayan. Ah, uh, yan. O yun. Kita nyo? Ah, uh, oh, cabinet. Oh. I-ano mo lang siya, oh. I-repaint mo lang siya, okay na siya. Oh, may suitcase pa dyan. Tapos may vacuum pa. Oh, may car seat pa, may uh, baby car seat. Oh, ayan oh. Tingnan natin, meron din, din dito ako nakita. Lakad tayo. Ah, ayan oh. May, oh, may sopa. Ito, marami nakatambak dito. Ayan oh. Ayan oh, may upuan. Upuan. Sampayan. Ito, sampayan din oh. Ano to? Uy, maganda to ah. Sampayan ba to?
Ayan o, sampayan. Gusto mo magsampay. Pero sira na eh. Oh. May bike. May bike siya oh. Tapos, ito. Madami. Ayan. Ito, cabinet. Maganda pa. Oh, maganda pa na cabinet oh. Ayan oh. Marami yan, marami. So, ito may upuan. Oh. Diba? Ang dami. Ang dami mga gamit. Bahay-bahay yan. Ah, lahat, ah, mga bahay yan. Kami nga, hindi pa kami naglalabas ng amin eh. Marami din akong gustong itapon sa labas. Meron ng, meron akong nilabas doon na yung walking exercise na pinalabas ko na sa anak ko kasi nga ano na, nakakasikip sa bahay. Ayan, di ba? O, kita nyo yan? Ayan. Balik tayo sa sasakyan. Ayan, balik tayo. Di ba? Kita nyo na? Ang dami. So, sige. Yeah. Yan lang po. Bye-bye you.